Hello, good day po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Conchu. May pupuntahan po tayong isang um, investment na farm with our alams na secret. Malalaman nyo kung sino. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa overpass. Pero papunta na po tayo ng Conchu. Sige, let's go! So, ayan. Dito na po ang Conchu. Ayan, the Conchuation. O, diba? Maglalakad lang po kami papunta po sa farm kasi nga po medyo maaga pa, exercise. Ayan. So, mamaya ko na siya ipapakita sa inyo para ano, <laughs> para surprise kung saan kami pupunta. Huwag ka mauna kasi baka mamaya makita ka din.
Eh,
<laughs> Dito ka kaya? Ako dyan. Ay, nakita ka na. Wala. <laughs> So, ayan, maglalakad lang kami papuntang kanyang farm. Titingnan natin doon kung ano yung mga development, kung puno na ba siya ng amenities. Char! <laughs> Amenities talaga.
high-end lang.
So, malapit lang to dito.
Yes, alin.
Ah, ilang kilometers?
Mga one lang ata.
One?
One, tapos mga five hundred meters.
Papasok. Okay.
five hundred meters ba yun? Oh, one din. Mga gano'n. two kilometers, estimated.
Mm. So, papasok po tayo ng Conchu. Ayan. Magandang ano, maganda yung maglalakad-lakad tayo sa umaga, exercise kumbaga. Para yung mga taba-taba natin mawala.
Meron ba?
<laughs> So, ayan. Mamaya na natin siya ipakita pag nakatungtong na tayo sa kanyang hasyenda. Hasyenda talaga.
Parang pagkalaki-laki.
<laughs>
Military lang. Pangarap ng manalo.
Kaya nga. So, ayan, nandito na tayo. Dito na tayo, paliko na tayo dito. Dito tayo daan papunta sa kanyang hasyenda. Ayan. So, ilang uh, five hundred meters pa. Five. So, galing tayo doon sa kanto ng Conchu. Papasok tayo. Siguro, ano lang, mga one kilometer lang yun. No, one kilometer. Tapos dito, papasok is five hundred meters. So, ito yung right of way. Nasa ano to sis, no? Ilang meters ba to? six point five, seven?
Mga six.
six, no?
Or seven. Gagawin na tong barangay road.
Okay. So, iko-concrete na to.
Oo.
Kaso ngayon, pag naulan, ako po, puti.
Putik.
Parati ko nga dinadasal na sana, hindi sana, naway, naway makakuha tayo ng maraming benta.
Na why? Why not?
Yes.
Bigay ni Lord yan.
Mm.
Ibigay ni Lord yan.
So yan, malapit na tayo. Hindi dito ha, kasi bilihan to ng mga kung ano-ano.
Hollow blocks to, nagagawa sila.
Mm. Ayan, ang ganda dito kasi flat.
Oo.
Ayan, oh, ang ganda ng ano, flat. May ganyan ka lang kalaki.
Ay, oo.
No?
Ay ka na. Basta masipag ka lang.
Tama. Kagabi nga merong ano, merong nag-inquire. Anong magagawa ko sa farm na three hundred to four hundred square meter? <laughs> Sabi niya, sabi ko, pwede niyo po lagyan ng kubo and then tamnan niyo po ng kung anong pananim at saka bakasyonan po. Tapos sabi, o oh, sige, meet tayo one time. May date kami. <laughs> Ay, ganda oh.
<laughs> O, di ba? May ka-date ka na agad.
Ah, may ka-date na ako.
Kahit di Valentine.
Kaya, ayan. Kita pa din yung buwan. Ayan.
Ganda maglakad dito kahit tanghali na. Kasi, pupuno, di ba?
Ah, malamig.
Hindi mo maramdaman yung init.
Tapos, papasok tayo dito. Ah, diretso lang.
Diretso.
Ano yan?
Tapos makikita mo yung Pacific Town.
Ah, okay. Ah, dyan sila Ate Le. Ah, sila ano, yung anak ni Ate Len.
Saan?
Diyan.
Pacific Town.
Ah, parang Pacific yata yun.
Diyan nakakuha.
Yung anak niya.
Yung ano.
So, konting kembot na lang, malapit na tayo. Malapit na malapit na.
'Pag napunta ka dito ta's mag-isa ka lang, naglalakad ka lang, nasakay ka.
Oo, maglalakad lang ako.
Ah.
Wala namang ano dito. Wala namang salbahe.
'Pag pa 'pag pababa hindi ko ramdam, 'pag paakyat.
Wow.
Kasi siyempre with force yun 'pag paakyat.
Oo. May pressure yung ano.
So, need na talaga natin parating mag-exercise.
Kaya nga. Ako nga every week lang punta ako dito. Pag, pag wala tayong mga ano, activity.
Mm.
Yan. Kasi nga, parang sinasanay ko yung ano, yun, nawala-wala na yung ano ko. Tapos yung likod ko, pinaarawan ko.
Mm.
Yun, hindi na ako gaanong sinisipon-sipon, mga ganun.
Buti nga kahit papaano hindi ako yung tipong sakitin na ano. Yun lang mafi maki-ano ko lang na, ay ang ganda oh, laki ng mangga.
Oo nga. <chuckles>
Flat din siya, oh.
Oo. Ano may-ari daw nun?
Hmm?
Chinese daw may-ari.
Chinese, baka gawin niyang plantation.
<chuckles> Hindi nga.
<laughs> May mga bahay na yan diyan?
Meron. May nagpapatayo na ng malaking bahay.
Hmm.
Kakaroon din diyan ng resort. May kapitbahay kami ng resort.
So ayan, dito na tayo. Dito na.
Dito.
Ay, akala ko dito.
Dito tayo dyan.
Ah, sa mansion mo, ito na mansion mo.
Doon pa tayo sa dulo.
Okey. So dito sinisemento na 'to. Ayan, malapit na tayo sa kanyang asyenda. So sinisemento na po dito ang kalsada. Ayan. Ay, ang pag ganitong oras, malamig.
Mm-mm. Kahit naman tanghali.
Ah.
Mainit yung ano yung umaga, pero yung hangin, ang lamig.
Ah, oo. Gan yun lang ang ano, ang yun lang ang kagandahan kasi 'pag nandito may maraming mga puno, 'no?
Parang Tagaytay din. Amadeo, gano'n. Oh.
Saan? Dito?
Doon tayo dyan.
Ah, akala ko dito.
Kasama to, part two naman.
Okey. So, malapit lang.
May binibenta dyan.
Ayoko sis, mahal.
six thousand. For sale na rin kasi yun.
<laughs>
Ano na, ongoing na yung process ng title.
Kumbaga, itatransfer na siya sa nakabili.
Okay.
Yung part na yun.
Ah, ito yung sa bungad.
Oo.
Sa corner.
Corner na siya.
Okay.
Sa mga seven thousand na yan.
Ito, ito, binebenta to.
Corner kasi yan eh. Yung part, yung kabila.
Ito?
O, kasi hati yan.
Ah, hati. Yung kalahati yun doon. Pero ito, may may-ari na.
Eto meron na nila.
Oh, maliit lang.
Oh, one hundred twenty-nine square meter.
May mga C R na rin.
Oo. Yan.
May kuryente na dito, di ba?
Meron.
Ayan. Papasok na tayo sa kanila. Parang nakikita ko na kung saan sa inyo.
Saan?
Ayun, may kalansay na eh. Ay, may water na din.
Alam na alam. Oo. Nakiano sila dyan. Kay Pacific.
Oh. Ah, okay.
Ay, di ba? Likod ni
Oh, dyan nga. Dyan. Dyan naka, oo.
dyan. Likod ni Pacific.
Saan tayo?
Dito ta.
Ayan, may mu.
Oo.
Sabi pa ni Angel, mu.
Hmm. Nakakatawa yung batang yun.
Ay, <laughs> nagulat ako. <laughs> Nagulat ako dun mo ah. Sayan.
Ayan.
Ito na kami. Ah, may kapitbahay.
Ito yung ano, swimming pool.
Okay. May kapitbahay talaga kayong malaki.
Oo. Kami lang yung pinakamaliit.
Ayan na po. So, dito na. Ayan, ginagawa yung mansion. Mansion namin. Char. Nang inangkin, hindi naman kanya. So, ito po yung sa Conchu.
Okay lang yan.
Ayan. Ah, okay.
Lumibot lang tayo. Kumbaga, yan yung Amore. Amore yung harap. Highway na yun dyan.
Diyan?
Oo. Yung harap ng building na yan.
So, hanggang dito lang. Ay, maliit lang, sis.
Oo. Ito lang yun. Tapos mula doon.
Okay, ito na po yung mansion nila, ginagawa pa.
<laughs>
Ayan. So, saan tayo daan?
Yes. Bubuksan natin yan.
Okay.
Unique yung aming gate. <laughs> Pang mahirap talaga.
So, ayan. Ngayon, sa ngayon pa lang, pang mahirap.
Ganun.
Ano to, one way lang to dito kasi good for one way lang to eh.
Oo. Pero pag nabili ni Sir dyan sa kabila, ito yung inaano nila, binidil nila.
Ah, ito yung ano. Okay.
Diyan. Magiging two-way na yan.
So, ito yung ano mo.
Oo. Ito yung part. Ito yung kay
Ang tawag dito. Ito kay ano? Ah, okay. So, maliit lang din.
eighty-five.
Itong sa'yo?
nine,
ninety. Ilan ba ang sukat nito? Simula dun sa dulo hanggang dito. Five, ano? five, seven, ganun. ten by?
ten by eight. Ito eight. Ito ten. Tapos doon, basta yun na yun. May,
So, ayan, ipapakilala na po natin kung sino po ang may-ari nito. So, ayan na po siya. Ayan, si Sis Jo. So, ito po ang kanyang, um, so, ang kanyang, wow, ganda, oh.
baka sila. Halika na.
May mga tanim siyang bell pepper. Bell pepper talaga. Ayan po, oh.
Yun nga eh.
Ito yung ginagawa nilang ano,
Wala pa tong sahig.
mansion.
Tinakpan lang.
Okay lang yun. Ano nga ito? Talagang napagkatibay.
Oo, kasi inano niya talaga.
Tingnan mo naman. Mm-mm.
Alam mo naman si
So, ayan.
mabusisi yung asawa ko.
Ito yung kanyang kalabasa, mga papaya, may sitaw. Ito sis, iti ano mo na lang to.
Binhi.
Binhi mo. Ayan.
Gumulang eh, hindi ko na pinitas.
Oo nga. Yung kanyang ampalaya. Ang kanyang sitaw. Bataw at patani.
Tinanggal ko yung aking kamatis na mga ano na siya.
Bakit?
Tawag mga bulok na.
Kahit may ganito ka lang, di ba, no?
Oo.
Kak, ano, yan. Ba't hindi nyo nilagay doon sa ano?
Hindi namin sinama. Kasi, ano, parang may hangin, parang lulusot. <laughs>
So, dito po tayo sa Conchu. Ito po yung property dito. Ayan.
Parang hindi siya masyadong dikit.
Mm-mm.
Diba?
Yes. Siguro ano lang din to, pasyalan, no, nila.
Oo, pasyalan lang din yan. Taga-Imus may-ari niya.
Okay.
Sayang pa naman may mga Alam mo mag, ano mo?
Al- alam mo, natutuwa ako dito sa ganito. Kapiranggot pa lang pero marami ng bulaklak. Pati doon sa amin.
Meron ganyan din.
Ayan. Mm, yan.
Siguro tag bulaklak siguro ngayon ng malunggay.
Malunggay, tapos may mga ano na siya.
No?
Mm. Ayan. Ay, ano to, rambutan?
Oo. Yan sinasabi ko sa'yo, namatay yung isa. Papalitan ko yun.
Ito yung ginagawa nilang kanilang rest house. Hindi pa tapos, pero malapit na siyang matapos.
Malapit na. Ang dami pang gagawin dyan, sis.
Malapit na. Mga one hundred years.
Madami pang gagawin.
Magano din ako.
Hindi ka.
Magdidilig ako. Ayan, magdidilig po tayo.
Bayabas pa nga ako dito.
Ah, saan? So, magdidilig tayo. Ayan.
Malbis na nga uli, oh.
Ang galing naman. Natutuwa ako pag mga ganito. O, di ba? Meron ka ng ano.
Libangan ng...
Sana pala kumuha ka doon ng ano, ng nyog.
Ayan na nga yun.
Isa lang naman.
Okay lang.
Dapat doon din, oh.
Galit kasi si Pandan.
Ano to?
Gagalit si Mariano.
Bakit?
Puro puno na daw.
Di naman.
Sabi ko, hayaan niyo na.
Kasya na lahat yung ano, pandilig mo.
Meron pa doon. Oo, meron pa doon sila doon. Dito ko na
Itanim mo na yung ano.
dito ko na itatanim, papalitan. Na ano na eh, nalanta na.
Dapat magpakabit ka dito ng tubig.
Oo. Pag ano na, pag may linya na. Pag ano kasi mahal ang gagastusin ko. Galing dun sa pinanggalingan natin kanto.
Oh?
Meron naman daw pinapakabit dito.
Ah.
Sir, kaso,
Yung mga kamuting kahoy, di naman kailangan anuhin.
ha? Dinidiligan din namin nga.
Pero hindi talaga siya ano.
Dinidiligan. Sabi ni Mariana, diligan mo.
Oo nga, didiligan pero
Talaga naman yung asawa ko. Yung avocado ko nga doon, kinainan ng baka.
ang ganda na ng panahon. Ayan, paano na yung araw.
Ganda kami ng pwesto dito. Pagsikat ng araw doon. Nakaside nga lang.
Alam mo, parang kasyang-kasya lang talaga yung tubig.
Ano pa ba? May laman pa to. Meron pang isa doon. Okay lang yan kasi next ano, magdadala. Dinala talaga namin to para ngayon.
Okay. Tapos na?
Tapos, yung mga okra ko kasi binunot ko.
Bakit?
Para ano Na siya. Magulang na. Wala nang mga dahon. Pero buhay pa. Hindi siya bumubunga ng malaki sis, gaganyan.
Ganyan, maliit lang. Sige na, tanim mo na yung ano. Ito pa, may tubig pa. Oh, pandilig.
Kapiranggot lang. Ito may tubig pa.
Tanim na ang rambutan.
Ang ating pandesal
Dapat ano, hindi siya magkalapit.
na.
Yung puno.
Okay lang yan. At least isang anuhan lang.
Dapat dito.
Okay na yun.
Dapat dito.
Iba pag-akyat.
O sa bagay. Kaso malap, malapitan eh.
Okay lang yan.
Tapos andiyan yung ano.
Ito, tatanggalin rin naman yan.
Mm-mm.
Habang maliit pa.
Ang ano kasi, ang malunggay, kahit saan mo iturok, nabubuhay.
Kaya, tinuro ko lang naman talaga yan dyan kasi tinatamad na ako maghukay.
Mm-mm.
Dapat doon ko yan lalagay. Sabi ko, ay, hayaan mo na. Tanggalin din naman yan.
Ano yan?
Ito.
Hindi yung ano, tanim.
Ganyan din.
Rambutan?
Hmm, namatay. Ayaw niya na.
Nag-goodbye na siya.
<laughs> Ay, buha, ano pa siya? Nalanta lang talaga. Hmm. Ano pa, sariwa pa. Ayaw niya na lang talagang mabuhay.
Doon sa bahay, ang dami kasing rambutan. Di ba noong kasagsagan ng rambutan nung nanguha tayo?
<laughs>
Tapos ilang beses kaming bumalik.
Bumalik pa kayo nung nanguha tayo?
Bumalik pa kami, oo.
Takaw yung sa rambutan, ah.
Eh, bin- binigay rin naman din namin sa may-ari. Yung iba.
Ah.
Tapos, yun. Ang daming tumubo doon sa likod ng upuan.
Eh, kasi nga, doon yung tinapon.
O, tapos nagtanim na rin kami doon sa likod namin.
Oo.
Maganda na kaya doon, sis. Yung sa likuran.
Oo.
Ginawang farm. Nilinis na.
Oo. Buti pumayag ang kumuha. Kaysa naman tirahan ng ahas.
Ah nga, marami kayong ahas doon.
Oh?
Yung maliliit, kulay green.
Ano yun? Di ba? Ano yun?
Oo, buti nga lang may mga pusa kami eh.
Mak makamandag yun.
Mm. May pusa kami. Kaya silang nag-aano, yung mga pusa. So, planting the trees.
Para ano, tumubo. Doon ko lagay yung isa, no?
O, doon, no?
Doon sa may inyong, sabi ni Mariano. Ano na naman yan?
<laughs>
Ano na naman yan sa'yo?
Ayan.
Mabuhay ka na, ah.
Mabuhay yan.
Kasi yung galing dyan, paalam na sa akin. Kaya ikaw, mabuhay ka.
Mabubuhay yan. Huwag kang mag-alala.
<laughs> Bigay, bigay pa naman to ni sis.
Ngayon ko lang din yung kinuha. Paalam din ako sa kanila. Pahingi ah.
<laughs> Yung mga kasama niya.
Mm.
Pwedeng pwede. O, diba?
Tapos diligan uli.
Ayan.
So, ayan.
Exercise ako.
Ito, ma- maganda talaga dito. Ayan. Kung sa maganda, ha, maganda dito.
Ganda talaga.
Oo, kasing ganda natin.
Oo. Pag yan, sis, oh.
Ang ganda ng flower.
Pag nag yan, ano ka na?
Ha?
Tamang kapitbahay.
Sa bagay, malapit lang kasi.
O, diba? Malapit.
Kaso sis, ang mahal naman.
Ayun lang.
So, ayan.
Siyempre, pag, pa, anuhan mo, tsambahan natin ng bagong bukas. Kasi para sa, para ano ba, may promo ba?